So ito yung tulay dito na sa may Waan to Tigato. Itong 45.5 Bypass road mula dito sa Waan to Tigato. Ito yung tulay na ginagawa. So ito yung update natin. Tingnan natin itong proyektong ito mula sa South Portal to North Portal, then dito sa may Waan to Tigato, itong 45.5 Bypass road patungo ng JP Laurel Panabo. Ito yung pinakamahabang proyekto dito sa Davao City. So ito yung tulay na isang haligi, dalawa ang nakapatong na tulay. 안녕하세요 여러분, 잘 지냈어? 잘 지냈어요? 보고 싶어? 행복했어. Welcome to my channel, CrispikorTV. Please subscribe, like, and share. So nandito tayo sa may Barangay Waan to Tigato. Tingnan natin itong tulay na ginagawa. Connect dito sa may Waan to Tigato, itong 45.5 Bypass road. So ito yung update natin ngayon. So tara, let's go. So ito na yung ginagawang tulay dito sa may Barangay Waan to Tigato. Yung last update natin, itong tulay hanggang dito lang. Ngayon, nakaabot na dito, nakatawid na sa river. Then sa kabila, nag-umpisa na rin sila sa pagkabit ng girder doon. Maya tingnan natin sa aerial. Pero lapitan natin itong tulay. So ito yung banda sa may Waan. Then tingnan nyo, malapad yung pundasyon pati dito. Kasi sa isang pundasyon, isang poste, dalawa yung tulay kinabit. Pero magkahiwalay itong tulay na ginagawa dito. Lapitan pa natin.
Tulad nito, merong space sa gitna. So merong space sa gitna. So dalawa, left and right. So ito yung patungo ng south. Then ito yung patungo from the north going to Panabo. Then ito yung Davao River dito sa may Barangay Waan going to Tigato. So doon banda sa may Tigato, nakapatong na sila ng girder, tapos na. Then nag-abante naman sila sa pangalawang poste na naman sila. Maya tingnan natin sa aerial. So ito yung update natin ngayon. At mamaya tingnan din natin nung ginagawang toll house doon banda. Doon banda. So tingnan natin mamaya yung toll house. So ito yung toll house ginagawa dito sa may Waan. So may mga pundasyon na ang ginawa ito. So ito yung full toll house ng 45.5 Bypass Road. So nakikita natin, no, tuloy-tuloy pa rin ang trabaho dito.
Ngayong 2025, itong 45.5 Bypass Road. So hindi ito naapektuhan sa budget ng Office Vice President. So tuloy-tuloy yung trabaho ng proyekto dito. So ito yung tulay sa may Davao River mula dito sa may Waan patungo ng Tigato. So nakita natin dalawa ng haligi ang napatungan ng girder at meron na itong railing ha. Meron na itong railing. Then ang sa gitna, nag-umpisa na sila sa paglagay ng parang beam. Kasi dito sa banda sa may Tigato, nakapatong na sila ng mga girder dito sa may Tigato. Buti na lang naiwas yung drone natin, dumaan yung eroplano. Yun, isang poste na lang ang kanilang ginagawa dito para itong tulay na galing sa Tigato mukokonek na dito sa may Waan. So isang poste, dalawang tulay. At ganun din ang tsura sa may ano ha, sa may Mudiang, Malagamot, itsura ang disenyo ng tulay. Ganun din. Sa isang poste, dalawa yung tulay ang nakapatong. So ito naman yung patungo ng Tigato. So dito banda, ito yung drainage system, box culvert na ginawa dito. Dito banda, mayroong gagawin dito another underground underpass dito. Mayroon silang gagawing underpass. Then ito yung dating tubig na may parang lawa. So ito tinambakan. So dito dadaan yung 45.5 Bypass Road patungo ng Cabantian. Paakyat ng Cabantian.
So left and right ang tulay dito sa isang haligi. Pero malapad yung haligi. Sa wakas, ano na lang, isang poste na lang ang natira para mag-connect na itong ang Tigato at ang Waan, itong ginagawang tulay. So ito yung update natin dito sa Barangay Waan going Tigato, itong ginagawang tulay dito. Itong 45.5 Bypass Road. Ito yung pinakamahabang proyekto dito sa Davao City. Iba't ibang mga construction company ang nagtatrabaho, pero yung mga trabaho nila is magko-connect-connect.
Ako si Dato Pandamay. Naa mo diri sa Asistaland. Asistaland, dapat ipasa ninyo ang bola sa inyong mga kalaban. Kung dili gani ninyo ipasa, anaa jud may silot sa inyo ha. Moabot ang hangin gikan sa tiyan na gikabagan o ang tubig gikan sa ihi sa butiki o ang kalayo gikan sa dragon na bayot.